Bulig ha imo ngahin anay ah, follower naton hiya mga loves. Okay. Adiday. Mm-hmm. Salamat na dam.
Thank you.
Ay, ano yaman natawa. Ay, bagets pa man ito.
Hain, day, hain ka mo, day. Hain ka, day. Kana, sakay nga di. Kana, day. Kanina pa kami nasa rin ka nagdrill na to.
Hindi, ito po dito nga may mga bato. Siya po dito ay
Hain, ako kanina pa kami lumakamada. Kana, kana nga di nga.
<laughs> Kuna sa kaya.
ano ba?
Oh, nakakuha na yun.
Ah, ah,
Ano na? Okay. Makadi kami, makadi kita nga di kanda Jackie. Jackie, ano ka pa daw? Day?
Ahero.
Ahiro. Kanina kami doy umagi dito, nagpiling kami dito nag-drill.
Ito po dito, dati po kasi dito natrabaho ng asawa.
Ah,
Dito nga ano, may truck.
kina malapit lang kayo kina ano, kina Rica.
Ay,
Lakaba.
Rica Lakaba.
Lakaba. Ay, Ate Jonalyn?
Hindi, yung isa.
Jonalyn ba? Hindi nila po. Saan? Kali po kasi dito ang balay.
Ah, saan ba mo? Ah, okay.
Sige, hindi na. Hmm, nasa oo.
Okay. Ayaw na lahat, di kay kuan ayaw na lahat di gamit kay kuan kita.
Ano kay nagbaktas talaga ako kumain ko kami doon dapit.
Ay, na di anak niya hatag.
Oo, ang tinatag ah.
Kaya ba?
Ano day? Diin?
Nagbaktas ako dito.
Oh, rawi hara harayo pa.
Sige, i-video ka lang na, ano.
Di daw po ko na baga na lungon na po kami na.
Ano na kamo?
Ako kita mga kadag.
May pa po ang ano ba? Ang
Okay, mga kalabs, sabi kita yan nakakuan. Amay, anong dapat dapat ka rin? Cogon ano? Di mapista na iyo ngayon ano? Parang na kami na. Nagkita naman lang, no?
Inay, okay man, ano, magalunong.
Okay lang, okay lang.
Sakto naman pag-abot at pala naman ako pati.
Ay,
Sa susunod pwedeng
Ano
O, te, mauna ka na. Magbabantay na ako dito. Ako na rin yung magbabantay dito kay Mark.
Anak niyo.
Picture natin ito mga Adi kami, mga taga kuwan kami, ano pa daw?
Maging
Ah, mga taga-salod kami.
Piliin maging mabait
Okay. Adi po't ira balay didi. Didi na lang kita day.
sa bawat araw na dumarating. May puso akong handang tumingin sa iyong pangarap, sa iyong hiling.
Didi rin napapagtalang. Salamat
Sisikapin kong ito'y marating.
Ah, ah, mga lams, adi kita yan na didi ka na ano kan Chucky.
Hindi madali minsan, totoo.
Usa nato na na follower taga didi ha ano ha may Cogon.
May pagod, may luha, may bigat din ito.
Ah, bibisitahin na adi na kita yan na iya balay, adi yan na iya balay.
Pero kapag nakita ko kayong nakangiti, parang gumagaan muli ang aking dibdib.
Ah, kaistorya ko natin in person. Nahirayo man kita ngadto ha kuan ano, nahirayo kita.
Sa munting paraan, kung kaya kong tumulong, gagawin ko yan.
Ay, day anak. Ana iday didi ay nakalimot kita paglaroon.
Dahil ang kabutihan, yan ang tunay na kayamanan.
Kuan. Pero nag-edad kuan. Tuwag, tuwag. Didi na kita day. Ah, one year old. Aw, adto nga kuan. Ay, di rap maaram.
Piliin maging
Ay, di man.
Oo.
mabuti.
Pero naman, day, kuan. Okay lang kita mag-video, ano? Kita mag-video, ano?
Para mo
Kanalito, didi. Okay. Kaya ginarigo dayon.
Mapilit ta.
Oo.
Mapilit ta.
Ah, kana day, hinot mo pa daw kadto. Kuan, hinon diri na kay nagbubutahan kon ano, ano kay okay naman. Pero nato hin edad. Aw, hinon ngaran ngaran mo ngayon.
Jacqueline. Sa totoo, taklaran talaga, Jacqueline Ahero.
Oh, dako ano.
Anak, anak yung kuan la kasi Jackie Ahero.
Ay, kung ano, itagalog ta na lang ano, para maintindihan kasi yung mga nanonood na sa ating mga ano taga <laughs> mga taga Maynila.
Karawat kami.
Okay. Ang pangalan mo, Day?
Jacqueline Ahero.
Jacqueline Ahiro. Ilang taong ka na?
twenty-two.
twenty-two years old. Ilang ah, ah, ilang anak na mayroon ka?
Um, maduha na.
Ah, duwa. Yung panganay mo, ilang taon na?
One year.
One year old. Ah, focus ka dahil nga di, ma-focus ka. One year old. Tapos ito, pangatlo na. Mga ilan?
Ay, pangalawa po.
Ah, okay. Oo.
Oh.
Pangalawa. Tapos ilang, kailan ka mag-aano? Mag, mga next year pa na?
Um, June. Sa tingin ko po di, ano, next year yata.
Ah.
Baka, kay, ano, mga January.
Mm. Matagal na kayo dito nag-ano, naninirahan dahil.
Two years?
Ah, magto two years. Ito, kanino man tong bahay?
Kuan po, Mama Nia.
Di kuan niya dito kuan. Pera na aw ah, mama niyo dinhi. Bale ikaw taga di taga dinhi ka, taga dito ka.
Mama Takpalis. Diri po, Takpalis taga dinhi. Taga Manicani talaga.
Ah, Manicani ka. Di nga man Manicani.
Bana.
Ah, okay. Okay, sige day, di adin amon i <laughs> normal na ito.
Nakulban ako.
Day adin amon hataga imo nga ano makakabulig-bulig ha imo ngahin anay ah, follower naton hiya mga loves.
Salamat.
Okay. Adi day. Mm, salamat nga damo ha imo.
Thank you. Damo salamat man.
Mm. May da ka ano day, ah, may da ka isha-shout out.
Hmm.
Shout out makakuan.
Shout out po ako ha amon nga Manicani, nga tak mama, mga bugto, ngan nga tanan na mga followers ni Madam.
Okay. <laughs> Kinukulba. <laughs> Kino, nanlalamig ko.
First time.
<laughs> Very normal na ito. Okay, ah Jacqueline, salamat ha iton time nga ginhatag mo ha amon at nahiyabol pa, humabol kami no kasi da, si, 'di ba sabi ko ano, ah, sabi mo sa fellowship at ah, medyo maano lang kami ma, ma- malapit lang dito habang nag-aabang kami kay na ano yung mga anak namin.
Hmm. Hmm.
Ah, anak niya at ah, ayan si ano si Mike. Higi day, ha, asan yung asawa mo? Andun na, oo. <laughs> Okay lang.
<laughs> Pa-picture.
At ah, oo. Thank you so much sa inyo at ah, okay.
Damo po nga salamat ate at ang ibulig.
Thank you mga loves. Okay. One year old. Tapos ito pangatlo na. Mga ilan?
Ay, pangalawa po.
Ah, okay. Oo.
Oh.
Pangalawa. Tapos ilang, kailan ka mag-ano? Mag, mga next year pa na?
Um, June. So tingin ko po di ano, next year yata.
Ah, okay.
Uh, ano, mga January.
Mm. Matagal na kayo dito nag-ano, naninirahan dahil.
Two years?
Ah, magto two years. Ito, kanino man tong bahay?
Kuan po, Mama Nia.
Di, kuan niya dito. Kuan. Pera na, aw, ah, mama niyo dinhi. Bale, ikaw, taga di, taga dinhi ka.
Mama Takpalis.
Taga dito ka.
Diri po, Takpalis taga dinhi. Taga Manicani talaga.
Ah, Manicani ka. Di nga man Manicani.
Bana.
Ah, okay. Okay, sige day, di adin amon i <laughs> normal na ito.
Nakulban ako.
Day adin amon hataga imo nga ano makakabulig-bulig ha imo ngahin anay ah, follower naton hiya mga loves.
Salamat.
Okay. Adi day. Mm, salamat nga damo ha imo.
Thank you. Damo salamat man.
Mm. May da ka ano day, ah, may da ka isha-shout out.
Shout out mga kuan.
Shout out po ako ha amon nga Dominicani, nga tutak mama, mga bugto, ngan nga tanan na mga followers ni Madam.
Okay. <laughs> Kinukulba. <laughs> Kino, nanlalamig ko.
First time.
<laughs> Very normal na ito. Okay, ah Jacqueline, salamat ha iton time nga ginhatag mo ha amon at nahiyabol pa, humabol kami, no, kasi da, si, 'di ba sabi ko ano, ah, sabi mo sa fellowship at ah, medyo maano lang kami, ma, ma- malapit lang dito habang nag-aabang kami kay na ano, yung mga anak namin. Ah, anak niya at ah, ayan si ano si Mike. Higiday, ha, asan yung asawa mo? Andun na, oo. <laughs> Okay lang.
Pa picture.
At ah, oo. Thank you so much sa inyo at ah, okay.
Damo po nga salamat ate um, iyo bulig.
Thank you mga loves. Okay.
Isang munting hiling na maibibigay ko rin.
Ayan mga loves at ah, ah, kayo yung ah, sunod natin na bibisitahon.
Walang maraya, walang sobra. Simpleng paraan pero damang-dama.
Ayan si tatay, makuha ng na.
Kapag kabutihan ang iyong pinili, dumarami ang puso na nagiging masaya.
<laughs> Anong oras na? Magto twelve thirty na. Hala.
Hindi man perpekto ang bawat araw, pero kabutihan pa rin aking isisigaw. Piling maging mabuti, piling maging mabait sa puso.